Ano? Nag-aaway-away na kayo dahil sa mga babae ni Digong. <laughs> Nagbubulgaran kayo. Eh, kagagawa nyo din naman yun eh. Hindi naman namin malalaman kami mga pro-admin. Ah, ngayon, kung hindi kayo nagbida-bida, galing din sa grupo ninyo ang pagbubulgar na ng babae ng ng babae si Digong nung panahon niya. Eh, ang tanong, anong ginamit niya pansustento sa mga babae niya? Pagiging presidente niya, pondo ng bayan? Putang inang yan. Diba? So, magkagulo-gulo ngayon, eh, pinapatigil na ninyo dahil uh, kinagat na ng kinagat ng mga tao yan. Binubugbog na kayo sa pagiging babaero ng uh, presidente ninyo. Ayan, sige, tangina. Pagmalaki ninyo, nagkaroon tayo ng presidente na babaero. Mamamatay tao. Bato, butangero. O ayan, eh, pasalamat kayo, wala pa. Pabalusin yung pagmumukha ng tatay ninyo eh. Ginamit pondo para makapag-iyot. Ay, ay, ano. Diba? Kaya ayan, thank you, thank you sa mga nag-share ng kanilang blessings, five stars sa tuwing ako ay nag-livestream sa YouTube as well as in Facebook. Thank you, thank you sa inyo lahat and God bless you all. Babush. Subscribe.